Ang Ningning at ang Liwanag mula sa Liwanag at Dilim ni Emilio Jacinto. Ang Ningning at Liwanag ay isa sa mga akda ni Emilio Jacinto. Ito ay kanyang isinulat noong panahon ng pakikipaglaban ng mga Pilipino sa mga Espanyol. Ang akdang ito ay bahagi ng Kodiko ng Rebolusyon na pinamagatang Liwanag at Dilim na naglalaman ng iba't ibang sanaysay na may iba't ibang paksa. Si Emilio Jacinto ang pinakabata sa lihim na samahan na tinatawag na Katipunan. Naging tagapayo siya sa mga usaping pampiskalya at kalihim ni Andres Bonifacio. Lumaon ay nakilala siya bilang utak ng Katipunan. Sumulat siya sa pangalang Dimasilang at ginamit ang alias na Pingkian sa Katipunan. Ang ningning ay nakasisilaw at nakasisira sa paningin. Ang liwanag ay kinakailangan ng mata upang mapagwari ang buong katunayan ng mga bagay-bagay. Ang bubog kung tinatamaan ng nag-aapoy ng sikat na araw ay nagniningning, ngunit sumusugat sa kamay ng nagaganyak na dumampot. Ang ningning ay maraya. Ating hanapin ang liwanag. Tayo'y huwag mabighani sa ningning, sa katunayan ng masamang kaugalian. Nagdaraan ng isang karwahing maningning na hinihila ng kabayong matulin. Tayo'y magpupugay at ang isa sa loob ay mahal na tao ang nakalulan. Datapway, marahil naman ay isang magnanakaw. Marahil sa isang malalim ng kaniyang ipinagtatanghal na kamahalan at mga hiyas na tinataglay ay natatago ang isang sukaban. Nagdaraan ng isang maralita na nagkakandahirap sa pinapasan. Tayo'y napapangiti at isa sa loob. Saan kaya ninakaw? Datapway, maliwanag nating nakikita sa pawis ng kaniyang noo at sa hapo ng kaniyang katawan na siya'y nabubuhay sa sipag kapagalang tunay.
Ay, sa ating naging ugali ay lubhang nangapit ang pagsamba sa ningning at pagtakwil sa liwanag. Ito nga ang dahilan kung kaya ang mga loob na inaakay ng kapalaluan at ng kasakiman ay nagpupumilit na lumitaw na maningning. Lalong-lalo na nga ang mga pinuno na pinagkatiwalaan ng ikagiginhawa ng kanilang mga sakop at walang ibang nasa kundi ang mamalagi sa kapangyarihan, sukdang ikainis at ikamatay ng bayan na nagbibigay sa kanila ng kapangyarihan. Tayo'y mapagsampalataya sa ningning. Huwag nating pagtakhan ang ibig mabuhay sa dugo ng ating mga ugat at pagbalat kayong maningning. Ay, kung ang ating dinudulugan at hinahainan ng puspos na galang ay ang maliwanag, ang magandang asal at matapat na loob, walang magpapaningning pagkat di natin pahahalagahan. At ang mga isip at akalang anupaman ay hindi hihiwalay sa maliwanag na banal na landas ng katwiran. Ang kaliluhan at ang katampalasanan ay humahanap ng ningning upang hindi mapagmalas ng mga matang tumatanghal ang kanilang kapangitan. Ngunit ang kagalingan at ang pag-ibig na dalisay ay hubad sa ningning, mahinhin at maliwanag na mapatatanaw sa paningin. Ang mahabang panahong lumipas ay isang labis na nagpapatunay ng katotohanan nito. Mapalad ang araw ng liwanag. Ay, ang anak ng bayan, ang kapatid ko, ay matututo kaya na kumuha ng halimbawa at lakas sa pinagdaanang mga hirap at binatang mga kaapihan? Hanggang sa muli, paalam! Oops! Huwag kalimutang mag-subscribe! Salamat!